Haba na ng pila ng ano, last day ngayon ng pahalik na itim na Nazareno. Ayan, oh, haba na, abot na sa Luneta. Quirino Grandstand hanggang Luneta na, harap. Lalagpas pa to. Mamayang gabi. Yan. Abot na dito yung pila sa ano, sa Luneta. Ako hindi na ako hindi, hindi naman ako pumipila eh. Ayan. Haba na. Kahapon di, hindi ganito. Last day na kasi, ewan ko ba yung mga Pinoy pag last day. Saka nagkakundumahog, no? Sa bagay, may pasok na kasi ngayon, opisina eh. Dami. Mas, ako, marami pa yata vendor ah. Mas marami pang vendor kaysa sa pumipila. What that is Dami guys. Tingnan nyo yung dulo nito. Doon nag-umpis, doon yung pila abot na sa Luneta. Ayan, tingnan nyo. Kahapon hindi ganito. Hanggang doon lang sa bungad. Ang dami pang vendors ah. Yung pumipila is mga ano lang oh. Ayan guys oh. Ang daming vendors dito nagkalat. Sa ayan guys oh. Hop. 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 Ayan ang unahan. Ayan na. Ay, ito na yung ano. Dito tayo. Duguan na yung pila ngayon ah. Grabe. Ito na yung dulo. Oh, ito na yung ano. Yes. Sobrang dami na. Ayan. Nandito na yung oh. Ayan na sila mga idol. Mga tropa, ito na yon. Ang haba ng pila. Kahapon nagpunta ko rito hanggang dito lang. Hindi pa nga napuno. Hanggang dito lang talaga siya. Pero ngayon wala eh. Last day na kasi. Kaya ganun. Ayan no, pag ganyan talaga pag last day mga idol. Sobrang haba na. Hanggang hanggang doon no. Kawawa, sobrang init pa ng oras na alas kwatro na. Oh. Pero ayan, nakabilad pa rin sila.
Oh, sobrang dami. Ayan. Sobrang dami. Ano na, last day. Iba kasi may mga ano, may mga trabaho kaya mga ganito palang oras umuwi. Tsaka pala pimila. Kahapon, napakaluwag kahapon. Alas wala, wala gano'ng pumipila kahapon. Tanghali hanggang mga alas tres. Pero pag mga ganito na, last, pag last day talaga, no?